Hello mga sir, mga boss. At magandang araw po muli. At kagawa ulit tayo ng ating refrigerant. At yung ating system ay kulang pa sa karga, yung ating amperahe ay 17 lang. So dadagdag tayo ngayon ng ating refrigerant 404. So kargahan muna natin mga boss. So ito yung ating gauge. So ito yung dito tayo ngayon magkakarga mga boss sa suction. Suction tayo magkakarga. At dito umaandar na kasi itong makina. So mahirapan na rin tayo magkarga pag doon tayo sa liquid line. So ayun yung kanyang valve ng liquid line. So sana tayo kakarga sa port na yan. Yan, sana tayo magkarga sa liquid line. So ating kakargahan. So dahil nga umaandar na itong ating makina at nahirapan tayong mag-isolate ng ating valve. Dito tayo ngayon sa suction mag-check ng combine ng gas saka liquid mga boss. So dito lang po magkarga. Pagka sa suction po tayo magkakarga, wag po natin isusulit na liquid yung ating ikakarga mga sir, kasi ano pag matagal natin ibinabad sa liquid, may tendency yun ating ano ay tendency kasi mabulunan yung ating compressor. So dahan-dahan lang tayo magkakarga pag dito sa ano sa suction line. Sa suction tayo magkakarga. Ganoon din naman doon ano, mayroon kasing nagkakaroon ng debate kung saan ba yung tamang pagkarga ng refrigerant, kung doon ba sa liquid line o doon sa liquid na valve natin sa port or dito sa suction. So parehas naman yun mga boss, tama. Pwede kayo magkarga sa liquid. So sa area na yon, pwede rin naman dito sa suction. Kasi kami, ganoon din naman yung aming ano, yung aming practice. Pwede kami magkarga dito sa liquid, ano, sa liquid line na yon. At pwede rin dito sa suction. Eh, pag ganito kasi yung system mga boss, medyo malayo yung isolating valve sa kakargahan mo. Mas minamabuti namin magkarga dito sa suction kasi suction, makokontrol mo agad yung ano, isang valve lang yung Pipihitin mo. Di tulad doon sa liquid line. So, nandoon nyo yung kanyang isolating valve. At dito ka magkakarga sa port na yan. Pero minsan kasi dito sa filter natin, filter 4, meron naka-doon na port. Pero ito, wala itong doon na port. Kaya, mahirapan tayo mag-isolate kung doon tayo sa liquid line ng ano, parehas yung tama mga boss. Kung depende sa inyo kung saan nyo prefer magkarga ng refrigerant, kung sa liquid line o dito sa suction. Parehas lang naman yun. May ano, kailangan lang mag-ingat sa pagkakarga. Sa liquid line, ganoon din. Kaya pag nagkarga kayo, siguraduhin nyo na hindi kayo mag-high discharge. Kasi kung i-isolate nyo yung valve doon sa area na yon, siyempre maiipon yung refrigerant nyo doon sa receiver. May tendency na tumaas yung discharge pressure. Kaya kailangan din na ano, bantayan. Ganon din naman dito sa suction, kailangan din bantayan para hindi masyadong malakas yung karga natin ng ano, refrigerant kasi may tendency rin itong ano, mabulunan naman yung ating compressor. Pagka sobra-sobra yung liquid na papasok natin. So, tulad nito, kumpara lang ng gas saka liquid yung ating kinakarga. So, hindi ano, pwedeng pag sa suction kasi madali niyong itayo yung ano, yung tangke natin. So, di gas kaagad yung may karga natin. Di tulad nung solid na liquid doon sa liquid line. So, tuloy-tuloy na i-inject. Ang problema, baka hindi natin mabantayan. Bigla tayo mag-high pressure, mag-high discharge tayo. So, tapos medyo malayo yung isolating valve na bubuksan natin. So, may tendency masira din ang ating compressor kung hindi magka-cut off yung ating pressure switch. Okay sana kung mag-active pa yung ating pressure switch, mamamatay lang yun sa high pressure. So, yun, kaya mga boss, mga sir, sinagot ko lang yung mga nagtatanong kung saan ba yung tamang pagkakarga sa refrigerant. Depende yun sa inyo mga boss. Depende rin sa setup ng system. Meron kasing system na sa liquid line ka lang talaga magkakarga kasi nandun lang talaga yung port ng charging port. Pwede rin naman dito sa ito, meron kasi mga charging port din dito sa suction. Pwede rin magkarga dito sa suction. So, depende yun sa ano natin, kung saan tayo mas ano, mas kampante. At depende din sa setup ng system natin. So, ay mga boss, sinagot ko lang yung ibang nagtatanong kung saan Tama magkarga ng refrigerant kung sa liquid line or sa suction. So, hindi ko na pahabain mga boss. Tuloy-tuloy naman yung aking pagkakarga. Yan, so, huwag muna natin ihaya. Dagdag tayo. So, may na yung pressure ng ating ano. At dagdag tayo ng kaunti. Ito ay pang chiller lang. So, negative 5 lang ang ano nito. So, ang kanyang required temperature. So, hindi naman kailangan ano, although ang prefer nito is tatlo't kalahating tangke. So, dito, pangatlo na to. So, ganito lang kami boss, mga sir, magkarga kasi tulad nito, hindi naman masyado mainit. So, medyo malamig yung panahon. So, may oras naman kami na ikot-ikutan at dagdagan na lang yung ano, kung kinakailangan dagdagan. Kasi hindi natin kailangan biglain yung system na kargahan, lalo tigit ganito yung panahon, malamig. So, hindi natin makukuha kagad yung ano, temperature. Kasi pag kinarga natin ng marami kagad, tapos malamig, pag biglang init, so sisipa yung ating pressure. So, may tendency na mahirapan yung ating makina. So, hanggang dito po muna mga boss, mga sir. At magandang araw sa mga nakakapanood po ng aking video. Paki-like lang po, paki-share para makaabot din po sa iba, para yung ating tutorial, maski minsan ay bitin dahil minsan nagmamadali tayo. Sana may pahatid namin sa inyo yung tamang impormasyon. At matulungan nyo na rin kami kasi itong aking ginagamit na cellphone ay limitado lang yung kanyang capacity na makapag-provide din kami ng pang vlog talaga na cellphone mga boss, mga sir. Tulungan niyo po ako. At ako'y nakikiusap lang sa inyo. So hanggang dito po muna mga sir, mga boss. At magandang araw po. At makulimlim na araw sa ating lahat. Hanggang dito po muna at maraming salamat.